Si Lisa ng BLACKPINK ay hindi estranghero sa spotlight, ngunit ano ang mangyayari kapag ang pag-ibig mula sa mga tagahanga ay tumawid sa linya sa pagkahumaling? Sa isang panayam kamakailan sa WOODY FM, nagulat si Lisa tungkol sa isang kakilakilabot na karanasan sa isang sasaeng o obsessive fan na nagdulot sa kanya ng pangamba para sa kanyang kaligtasan. Manatili habang sinusuri namin ang mga detalye ng pagtatagpo ni Lisa at ang lumalaking alalahanin sa privacy ng celebrity. Si Lisa ay isa sa mga pinakamalaking pandaigdigang bituin ngayon, at kasama ng katanyagan na iyon ang matinding pagmamahal mula sa kanyang mga tagahanga kilala rin bilang Blinks. Sinabi niya ng tapat kung gaano niya pinahahalagahan ang mga gumagalang sa kanyang espasyo, kahit na nakikita siya sa publiko. Ang ilang mga tagahanga ay hindi nagambala. Gusto lang nilang sabihin na, "I love your song," o "Ituloy ang ginagawa mo." Ngunit hanggat natutuwa siyang makilala ang kanyang mga taga-suporta, ibinahagi rin ni Lisa ang kanyang discomfort sa mga hindi nakakaakit o palihim na mga larawang kinunan ng walang pahintulot niya. "Gusto ko lang maging maganda at handa. Sa totoo lang, gusto ng lahat na maging maganda. Walang gustong kunan ng litrato kapag hindi maganda ang hitsura nila." Gayunpaman, hindi lahat ng pakikipag-ugnayan ng tagahanga ay positibo. Ibinahagi ni Lisa ang isang nakakakilabot na kwento tungkol sa isang sasaeng na nagpakita ng hindi inanyaya sa labas mismo ng kanyang tahanan. "For the first time, last year, mag-isa lang ako sa South Korea sa bahay ko. Hindi ganoon kataas ang mga pader ng bahay ko at mag-isa lang ako doon." Inilarawan ni Lisa kung paano siya sanay sa mga tagahanga na naghihintay sa airport, ngunit sa pagkakataong ito, may sumunod sa kanya hanggang sa pag-uwi. "Sabi ko, kung gusto mo akong makita, magkita tayo somewhere in public. Nagpapakita sa bahay ko ng ganito. Hindi ako komportable." Ngunit ang nakakagulat, ang fan ay bumalik sa gabi na nagparamdam kay Lisa na mas hindi ligtas. "After I check my CCTV, takot na takot akong lumabas. Doon talaga ako nagsimulang mag-alala dahil nag-iisa lang ako. Parang hindi sapat ang isang pagsalakay sa privacy." Naalala rin ni Lisa ang isa pang nakakatakot na sandali, isa na nagpa-freeze sa kanya sa takot. "Magsasayaw ako at naisip kong kaya kong pumunta ng mag-isa. Ngunit pagkatapos, sinubukan ng taong iyon na sumakay sa aking taxi sa pamamagitan ng pagdikit ng kanilang binti sa pagitan ng pintuan ng taxi." Inamin ni Lisa na hindi niya alam kung paano mag-react. Ang gulat at takot ay bumalot sa kanya sa sandaling iyon. "Wala talaga akong ideya kung paano mag-react at natakot ako. Natatakot dahil masyadong malapit ang taong iyon." Ang mga nakakagambalang insidente na ito ay nagpadama kay Lisa na lalong mahina, hindi lamang sa South Korea kundi pati na rin sa Los Angeles. "Hindi lang sa bahay ko sa South Korea, nasa LA house ko rin.
Ipinahayag pa niya kung paanong ang pagtahol ng kanyang alagang aso na si Love ay hindi sapat para maging ligtas siya. "Sinusubukan kong huwag mag-isa, ngunit hindi laging posible. Hindi pa ako nakakahanap ng maayos na solusyon. Na-stress pa ako dito. Ano ba talaga ang dapat kong gawin?" Ang kwento ni Lisa ay nagbangon ng isang mahalagang tanong, gaano kalayo ang pag-uusapan pagdating sa kultura ng celebrity? Ang pagtaas ng pag-uugali ng sasaeng ay naging isang pangunahing alalahanin sa industriya ng pop, na maraming mga idolo ang nahaharap sa mga katulad na sitwasyon. Hindi lang ito tungkol kay Lisa. Ito ay tungkol sa kaligtasan ng lahat ng public figure. Walang sino man ang karapat-dapat na pakiramdam na hindi ligtas sa kanilang sariling tahanan. So ano ang magagawa? Mas mahigpit na mga hakbang sa seguridad. Higit pang mga legal na aksyon. Ipaalam sa amin ang iyong mga saloobin sa mga komento sa ibaba. At gaya ng dati, kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang notification bell para sa higit pang mga update sa iyong mga paboritong pop star. Manatiling ligtas, at magkita-kita tayo sa susunod na video.